Sa ballroom. Tingnan natin. Ganda ba mga kabibilab? O parang mukha akong lola. Charis. Hindi gaganyan pa yan. Ball pa naman namin bukas, kaya sukat-sukat na kami. Ganun ba siya? Mahaba, no?
Okay na.
Okay, maganda naman siya. Nagka-shape eh. Oh, ayan. Nagka-shape. Ano ba isusuot mo? Ito lang talaga? Ang simple-simple mo, tas ako ang bongga ng suot ko.
Lahat din mo, hindi yung ganun suot ko.
Paano ba?
Kung gusto mo sana yan. Okay na.
Ah, sa side yung ano niya. Pero ito, komportable ito. Gusto kasi yung komportable ako.
Talaga.
Ayoko ng ano, na kahit pagtalon-talon ganitong sayaw-sayaw kang gano'n, hindi ka maano kasi mahaba eh. Wala kang alalahanin. Pag kasi ang iikli, nahirapan ako eh. Siyempre pag sayaw-sayaw ng ano, di ba iba naman yung sayaw mo sa sayaw ko? Yung sayaw ko parang mga ano siya eh, mga...
Katali. Ba't nakatali ito dito?
Ewan sa'yo.
Pantalon lang.
Baka nabuton lang, natali lang siya.
Hindi naman siguro ito masyado. Sabi mo sa loob mo bata na.
Ganda yan.
Ang ganda pa. Ang pwede mo sira. Ito sa Batangas. Pwede mo kasi itong iharap. Yan.
Ah, bahala ka sa buhay mo, pwedeng iside.
O kung gusto mo, magpantalon ka, naka-blouse, ano yung iharap mo?
Lumaki talaga ako ngayon. Ang laki.
Hindi ka nagtaba.
Nagtaba ako ngayon. Eh, hindi ko alam. Nag-stress eating na naman ako eh. Dinadaan ko naman sa kain yung stress ko. Pero dati na ano ko na yun eh. Naagapan ko na yun ngayon.
Oh, pwede ko lang.
Oh, ganda siya. Komportable siyang isayaw. Alin ba? Ito?
Hindi ba doon mo sana kung kaya ka.
Ayan, pantalon.
Terno yun eh.
Ano ba, walang color coding? Basta bahala ka sa buhay mo.
Ha? Ito, kung gusto mo na ito, amo na ito.
Ay, gusto ko na to.
Yan na.
Eh, hindi kasi, di ba gusto ko kahit pantalon siya pero 3/4 ang pang ano.
Sige na. Yan na susuotin mo.
Ito na. Kaso lang masyado kang simple. Tapos ako nga, nakapalda ka rin.
Oo.
Yan na, good. Mag-ano lang tayo. Ito na lang. Tsaka ano.
Hindi anak ko na to isang partner.
Hindi, kung yan ang kapartner niya yung 3/4, gusto ko. Eh, hindi kasi 3/4. Ayaw ko nang hindi 3/4. Kasi gusto ko pag sumasayaw eh. <laughs> Hindi nakita yung kilikili ko.
Oh, sige, sa yan ko na to.
Sige. Sa kanya. Di ba? Mga pangsayaw niya, ayan o. Mamili nga tayo. Magat. Bibi. Ay, ito maganda rin. Mm. Mm. Magbo-ballroom kasi kami, kaya kami nagpipiting. Ballroom na naman dito sa QC, diba? Kaya kami nagpipiting na naman. Diba? Ballroom naman single mom. Ayan, shout po sa mga taga QC. Ayan, ballroom ballroom na naman tayo.
Kaya ko nga to.
Parang ganda nito, sister.
Oh, pero lalabas niya baka nagustuhan mo yan, ha?
Bakit stock yan?
Taksin.
Try ko lang.
Ito pa nga eh. Oh.
Tingin.
Kung gusto mo magganito ka.
Mag-leggings ka. Kaya ko na linuwas, pero lalaban yan, ha?
Huwag mo nang laban, maayos naman eh.
Ay, Diyos ko, pag pinagbago tayo kita lamang bata.
Ay, ganun.
Ay, Diyos ko, Nancy. Pag mga stock, laban mo yan dahil yan, pabago yan.
Ah, maganda rin oh. May pag ganon-ganon oh.
Oo.
Ayan naman sis, parang pang December yan ah.
Hindi, susubukan ko yan.
<laughs> Saan yung sinasabi mo na ano, sa pang ano, dress? Ito? Ito?
Hindi yan, Dre. Oo, yan. Sige, subukan mo yan. Lalaban kasi ito eh. Pag ito nagustuhan ko, ito lalaban. <laughs> Nababasa niya. <laughs> Ako yan allergy.
Ay, amos, ining aso.
Yan allergy. Tara. Ano pa ba rin sa bubong?
Walang gayon, Kiton. Pang Christmas na ito. Nababatan si Maga.
Alis ka pa dyan, din ang mukha. Payat ba ako tingnan dito?
Oo. Ay, ang ganda sis. Bagay sa'yo. Yan na lang. Payat ka pa dyan tingnan.
Masibuti ka lang ako pala dito.
Oh, nag-vlog nga ako.
Ada sa kumot ko.
Ay, di, ay maganda siya. Kaso lang, di ako komportable naman itong buka-buka na naman. Tapos ito. Di ba ito umaga nun?
Sige, tayo mo ito mo.
Dami uyam, hindi. Kakainis naman to si ate. Para nga makita yung ganda nating dalawa, oh.
Sus,
<laughs> Oh, sige na nga. At ayaw ng kapatid ko ng ano, camera shy ito eh.